Hi, babe. I miss you na. Sana magkita na tayo. I love you.
Nak! Kain na tayo. Oh, dumating na kami ni Rex. Ah, sinama ko na kasi akala niya tulog ka pa daw, gigisingin ka sana.
Yep. But I'm just curious. Who are you talking to a while ago?
Ah, eh, it's nothing. It's nothing, babe. Uh, it's my long, long best friend. We just catch up, you know? Something like that.
Hmm. Okay then. Get up. Let's have a meal. I'll be waiting for you downstairs, okay?
Okay, okay. Love you.
Hoy, Wendy, maayos-ayos ka ha? Sino na naman yung kalandian mo at sino yung kausap mo sa telepono? Hoy, umayos-ayos ka nga. Mahiya ka nga dun sa tao. Ang dami-dami nang naitulong sa atin nun. Tapos ikaw kumikiringking at lumalandi ka pa.
Ano ba, ma? Kaibigan ko lang yun.
Ay, naku. Ikaw, malaki ka na, pero hindi mo ginagamit ang isip mo.
Malaki na ako, ma. Wala ka nang pake doon.
Kaya nga eh, malaki ka na. Hindi mo naman ginagamit ang isip mo. Tandaan mo, galing tayo noon sa asin at saka tuyo. Ngayon kumakain na tayo ng kaldereta at saka mechado. Tapos ngayon, lumalandi ka ba? Ayusin mo yung utak mo, ha? Yung kukote mo, ayusin mo. Sinasabi ko sa'yo, Wendy, ha? Huli ka na. Bumaba na tayo, kakain na.
Oo na. Babe, listen. Thank you for always taking care of us, especially to my mom. We are so blessed to have you around.
It's okay. You know that I will do anything to make you happy. Because whenever I'm with you, there's no place I want to be. You're my peace. And I really want you to be my last.
Oh, you're so sweet, babe. But babe, after we get the phone that you promised to me, can we have the vacation?
Sure, where do you wanna go?
Mm, I want to go in Boracay, Palawan, and in Siargao, babe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I want to go there. Can we do that, babe?
Sure, my princess. Anything for you.
You're so sweet, babe. I love you.
Pumunta tayo dun mamaya.
George? Sino yung kasama mo? Hayop ka! Pagkatapos kita ipagtanggol sa nanay ko, yan yung gaganti mo sa akin? Kapal ng mukha mo. At ikaw babae ka.
Wow, wow, wow.
Mamaya ka sa akin. Aalis na ako, ha?
Wow. Who's talking? Easy ka lang. Di ba ikaw naman tong may jowang iba? Ikaw yung may afam, di ba? Ano yun? Pag sa'yo, okay lang. Pag ako, hindi pwede. Hindi ata patas yun, ah.
Eh, binigay ko naman lahat ng gusto mo, ha? Kapal ng mukha mo.
Anong punto mo? Eh, ikaw naman tong may jowang iba, di ba? Tsaka, sinisiguro ko sa'yo, bago mo ako mabura sa buhay mo, hinding-hindi ako matatalo.
Ano ibig mo sabihin, ah? Kapal ng mukha mo.
Anak ng tete. Total, wala ka na rin namang silbi sa akin at marami naman akong babae. Alam mo, oras na para hingan mo ng pera yung afam mo. Kunyari, may utang kayo ng nanay mo na babayaran mo. Tsaka, magdrama ka na lang. Kunyari, na-hold up ka. Pero ang totoo, ibibigay mo sa akin.
Nagpapatawa ka ba, ha? Eh, di doon ka sa mga babae mo humingi ng pera.
<laughs> Madali naman akong kausap eh.
Kapal ng mukha mo.
Kung gusto mo, ako na lang pupunta. Pupuntahan ko yung afam mo at ako mismo magsasabi ng lahat. Di ba, galing ka na sa lusak, saka mukhang handa ka na rin naman bumalik sa lusak kung saan ka nababagay.
Kapal ng mukha mo! Ang kapal mo!
You know what, Wendy? I love you. I really do. I can imagine my life without you.
I love you too, but listen, babe. I have to tell you something.
What's that? Is there any problem?
Hi, Rex.
Hi there.
I'm Jordan.
Ang kapal ng mukha mo. Tigilan mo na kami. Wala kang mapapala sa amin.
Well, my good friend Rex, I just wanna let you know that this lovely girlfriend of yours has been cheating on you. And she only uses you for money. So if I were you, you gotta leave this useless bitch.
No, no, babe.
Is that true?
No. I explain you everything. I explain you this.
No need to explain. I know everything.
Then, leave, my friend.
No, please.
Yep, I will do that. But you should also leaving now before I start whooping your candy ass, you genre.
Whoa, easy. Okay. I'm leaving.
Are you okay?
You know, you should leave me. You don't deserve me.
Wendy, like I said before, I love you and I really do love you. I don't care what they say. I love you, Wendy.
I love you too. Thank you.
Come on, let's sit. This is for you. This is mine.
Hi, buti naman nandito ka na.
Ah, uh, wala yung pinsan mo?
Nandito naman ako eh.
Mahal! Ang swerte ko naman sa'yo. Nakapasa ka sa pagsubok ko. Kaya mahal na mahal kita eh.
Robust, subok na. Effective talaga. Astig to!